So we agree na may ghost project sa Bulacan. No, yes, di ba?
Opo, opo.
Okay, pakidetalye nga. Ito rin yung tanong ko kay Secretary Bonoan nung secretary pa siya, no, first hearing po natin. Sino at anong ahensya yung kailangan kakuntsaba para magkaroon ng ghost project? Kasi billion-billion po yan over X number of months. Idetalye po ninyo, is it from the project manager, engineer, hanggang saan po yan sa central office yung kailangan pong magkakontsaba para may magawa kang ghost project po ngayon?
Mr. Chair, allow me to answer po yung ganun. Sabi kanina po, earlier I mentioned about the authority of the district, which is 150 million. So kung mapapansin niyo po, yung mga ghost projects na nakita sa Bulacan, I think, are all 150 and below. So ganito po yon. Ang isang proyekto po na being handled by the district are being prepared, the program of works are being prepared by the district. Sila po yung nagpe-prepare ng program of works, detailed estimates. At the same time, they are the ones bidding the project once completed na po yung mga datos na yon. Pag po ibinid po nila, sa kanila lang din po tumatakbo yung award. Sila lang din po ito. And then after award po, sila rin po yung nagbibigay ng notice to proceed. District engineer din po. And then after po ng notice to proceed, sila rin po yung nag-i-implement. Sila rin lang po, umiikot lang po sa district lahat yan. Hindi po namomonitor, kumbaga may monitoring system po, but definitely, hindi po mamomonitor talaga kahit nga po QA yun na nasabi ko kanina, kahit po sinong ano, ang project po ng DPWH ngayon sa, let's say sa ano, alam ko 20,000 proyekto. So, we are undermanned when it comes to the central office. So, ang mangyayari po, pag po binid ng district, in-award, in-implement, may inspectorate team po yan. Sila rin po ang kukolekta. Ang dokumento po, sila na lang po pumipirma.